Sige, naglikasan na yung mga aking mga kabarangay. Ayan o. Sobrang lakas na dito sa amin, kaya ganito ang nangyayari sa amin yan, pag malakas ang ano, kailangan tayo paakyat yung mga bangka. Yan naman, ay, ayan na si Bagyo. Kaya ang mga likasan, mga idol talaga, kailangan talaga lumikas. Ayan o, yan, naglikasan na sila, kailangan. Oh, dito lang mga bangka lahat na sa tabi.
Banta, banta, kami, unan.
Sige lang, okay lang yan. At least, safety ang aming mga palakaya.
Ano iniiyak mo? Sige na yung gusto mo. Yun na nga, nagbaba nga sa tapon niya naman yung ano niya na yan.
Ayan, isang grabe ka na, pinaka, daming basura sa amin dito. Ayan, parating na yung mga malakas na dilubyo. Ayan sila oh, guys, oh. Halos kalungkutan talaga dito sa amin sa Palawan. Yung isang ano ko. Kaya, ayan na, mga guys, ya, ito wala na, yung mga bangka, inakyat na lahat na. Ayan, ayan na lahat sila, oh. Ay, yung isa doon na yun, nakaupo. Naghahintay ng anong kailangan, nilalamig. Kailangan pa doon na magtagay, eh. Bakit kailangan pa magtagay? Ano na lang, dapat. Ayun na. Yan na, yan ang malakas na dilubyo. Yan na, oh, grabe ka pagkalakas dito sa Palawan.
Kailangan namin magpapainit. Kailangan namin magpainit.
Sa lahat po na ano ng video na ito, kailangan nyo po, kailangan namin ng tulong.
Wala, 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 isda?
Boy, boy, ang tubig, boy, ang tubig.
Ano isda, be?
Yan po, wala tayong isda talaga ngayon dahil Ayun guys, kakabay-kabay mga bahay dito guys.
Hoy! Kaya na! Kaya na!
Liwat nila?
Ayan o, ayan, nataranta yung mga, ito sila mga, ano, mga, oh, pagkalakas na dito sa amin. Nabuta ako dito, habang ako nag-video guys, andito, nakasilong sa bahay. Sobrang lakas talaga ito. Kaya ang hirap talaga ng buhay ng mga isda. Kaya sa nanonood ng video na ito, kailangan share nyo po. Please na share nyo para matulungan kami dito sa Palawan.
Halos mga bangka ito, mga ano eh. Ay, yung isa, wasak na.
Ay.
Ayun o, wasak na ang bangka oh, yan. Sobrang lakas ng alon kaninang umaga. Yung isa, ayun, mga bahay, nangawasak na oh. Yan. Sobrang lakas.
Sa pagbalik ng kuryente, upload mo agad.
At wala, brownout pa dito sa amin. Napakahirap talaga ng buhay dito sa Palawan ngayon. Lagi itong may dumadating na sakuna. Kaya sa lahat po nakakita ng video na ito, please naman, paki-share naman sa iba dyan para matulungan kami dito sa Palawan.